Mangusap ka, aking sanggol na sinisinta, mangusap ka sa iyong namimilog at nagniningning na mga mata, wangis ng mata ng biserong toro ni Lopeo.
Mangusap ka, aking musmos na supling. Ang iyong mga kamay na humahaplos sa akin, na puno ng tibay at tatag, bagaman yari munsik.
Maging kamay ng mandirigma, aking anak. Kamay na nagpapasya sa iyong ama. Tingnan mo't nananabik na ako'y sapo. Nagbabalak humawak ng patu- panulang na matalim.
Aking giliw, ngalan ng mandirigma sa'yo, ilalaan at namumuno sa kalalakihan, at ika'y hahalikan sa yapak ng mga kaapu-apuhan, kahit pa maloon na maparam sa sanlibutan. Ngunit lagi kong maalala ang pagkapit mo sa akin, maging ang paghimlay mo sa aking dibdib, at ang pagsulyap, sulyap sa akin. Kapag ika'y itinanghal ng gererong marangal.
Ako'y malulunod sa luha sa paggunita. Higit kang pagpalain ng, ng poon at ng iyong kawal. Ikaw ba'y tatawaging hibang o kabusugan? Ikaw ba'y tatawaging waring dumi, labaka na anak ng kamalasan?
Ang puoy di marapat na pagnakawan, sa iyo'y wala silang masamang pinapatimpan. Ika'y kanilang pinaliguan at dinamitan ng kagandahan. Ika'y biniyayaan ng mga matang naglalagablab.
At ang pambihirang pangungunot ng iyong kilay ay hindi ba palatandaan na maingat ka nilang pinanday? Yaman ni Zeus at Aphrodite na sa iyo'y inalay.
Linuhang pangungusap sa iyong mga mata, maging sa iyong halakhak.
Paano ka pangangalanan aking itinakay? Ikaw ba'y lahi ng iyong lahi o ng ibang nilalang? Munting mandirigma, kanino mapagpalang kamay sa aking dibdib dumantay? Sinong yumuyungyong sa iyo't nagpapasigla ng buhay? Ikaw ba'y kanlong ng kapayapaan?
Atras!
Ngunit ika'y tila leopardong nasa palumpong at tumatanaw, hayaan sa araw na yao'y iyong ibubuyangyang. Aking supling, ngayon ako ay nasa kaluwalhatian. Ngayon ako'y ganap na asawa.
Hindi isang nobya kundi isang ina.
Maging maringal, aking supling na ninanasa.
Maging mapagmalaki kapares ng aking pagmamalaki.
Malaki ka pare sa aking
Ika'y magbunyi kapares ng aking pagbubunyi.
pare sa aking pagbubunyi.
Ika'y irugin ng kaparis ng pagliyag ng aking damdamin. Anak na ibinunga ng pag-ibig ng matipunong kabiyak. Sa wakas, ako'y kalahati ng kanyang puso. Ina ng kanyang unang anak. Ang kanyang kaluluwa'y ligtas sa iyong pag-iingat. Aking supling, ako na sadyang sa iyo'y humulma. Sa makatuwid ako'y minahal. Sa makatuwid ako'y lumigaya. Sa makatuwid ako'y kapilas ng buhay. Sa makatuwid ako'y nagtamasa ng dangal.
Ingatan mo ang kanyang libingan kung siya'y nahimlay. Tuwinang gugunitain niya rin kanyang palayaw. Aking supling, mananatili siya sa iyong panambitan. Walang wakas sa kanya'y daratal mula sa pagsibol ng iyong kabataan.
Ikaw ang kanyang kalasag at sibat, pag-asa at kaligtasan sa hukay. Sa iyo siya'y muling mabubuhay, tulad ng suwi sa kalupaan. At ako ang ina ng kanyang panganay. Ika'y mahimbing, supling ng leon, Nyogeza at Nyumba. Ika'y mahimbing, ako'y wala nang mahihiling.